Sa tingin ko, yung ating taong bayan nagsalita na matalino naman po ang ating taong bayan about what they think. Previously, if I, naalala ko, previous administration, usually when the president is out, especially when the president is out, hindi dapat natin sana inaano, nagrarally, pinapahiya ang ating Pangulo dahil for respeto po yan ang ating Pangulo, dala-dala ang bandila ng Pilipinas. And usually po, hindi inaatake yan ang ating Pangulo. But I don't know what's the Vice President's point of view. Sinasabi, respetuhin natin siya. Then let's respect her. But yan ang usual stand ng ating bansa na pag nasa labas ang ating Pangulo, bigyan natin siya ng dignidad, bigyan natin siya ng honor kasi dala-dala niya po ang Philippine flag to rally for support in big nations, and matagal na po nawala ang respeto sa ating bansa and kailangan ho natin maibigay being isang Pilipino, being isang mamamayan ng ating bansa. Sana huwag natin inaatake ang ating Pangulo pag nasa labas.